Kain tayo mga idol. Kakauwi lang galing trabaho. Kain tayo. Ito ang pagkain ni Pobing Labon. Ito mga idol. Chicken curry yung ulam natin. Kain tayo mga idol oh.
Pag may bakante dyan, lipat ako.
Oh.
Ito pala magandang tubo. Kaniyang tubo yan?
Dalhin mo. Lon, kaon lon. Kuan, chicken curry.
Ito?
Oo.
Ngayo ka?
Ah, ngayo ko.
Sino may-ari ng tubo na to?
Ludon ko to adong kaon.
Sir, sino may-ari nito?
Ha?
Sino may-ari?
Sila gari.
Ay, puta, baka hanapin. Hanapin to?
Tanungin mo si JC. Baka hanapin.
Hanapin to, no? Ha? Hanapin to?
Kang ano yan? Kang Pagaran.
Huwag na. Oo.
Iwan ko ano niya yan.
Alam ko yan, ano yan? Sa gilid ng double deck yan.
Pangharang yan. Pangharang.
Pang ano ng kortina sa
Chicken curry mga idol oh.
Dinala niya na kanina.
Oo. Kaya baka magalit.
Kaon na bay! Maya! <laughs> Kaon mga idol. Pagkaon na mo, ito sa Indiano. Indianong, pang Indianong sudan. Lami kayo. Lami kayo mga idol. Eh! Tabang manggar. Tabang ang sudan nila.
Oh, wala na akong sabaw eh.
Tabang man.
Wala na akong papila sabaw. Pagkaon na si Bang Lahi ini.
Lahim din eh. Tabang.
Manok ra og kuan eh. Layo. Wala akong papila sabaw.
Tatas ka ba? Tatas. Kailay. Yung vice versa. Yung makapuyo. Lating ireng, ang pusa.